Okay, what's up mga kasoya? So samahan niyo kami sa panibagong vlog kung saan kami ay manghuli ulit ng uh, hipon na may sipit dito sa loob ng palaisdaan, dito mismo sa Kalanganan Dos, Cotabato City. So kasama ko ngayon si Julius Wengman, and then si Zaido at saka si Mister Box nandun sa looban dahil nga naghahanap sila ng tuway.
Oh.
Pandagdag kung wala kayong mahuling hipon, pandagdag daw. So yun mga kasoya, so ito yung gagamitin namin or gagamitin namin para sa panghuli ng hipon is bubo trap.
Dito sa loob ng fish.
Yan. So maraming hipon ba na may sipit. So kahit ilagay mo dyan yung bu bubo trap ay uh, papasokan niya ng mga hipon na may sipit.
Mga twenty minutes.
Diba? Mga twenty minutes, sabi ng mayari ng fish pond. So yan po mga kasoya, so abangan natin. And let's go.
Dito natin nilagay yung bubo trap dito sa loob ng fish pan. Kasi ang sabi ng may-ari, marami daw mga ipon dito na may sipit. Okay, lagay natin dito sa gilid ng nipa. Okay. Abangan natin mga thirty minutes. Babalikan natin yung bubo trap dito. Ito yung pangalawang trap natin dito ilalagay sa gilid. Dito sa may gi. Ilagay para makakuha ng ipon na may sipit. Okay. Kung mapapansin nyo yung mga bubo trap na walang pain, kasi kusa pumapasok dito sa bubo trap yung ipon may sipit. Okay.
So yun mga kasoya, so yung bubo trap namin kanina na nilagay namin, sabi namin after twenty or thirty minutes, so balikan namin, so wala pa rin hipon. So siguro uwi na lang kami at balikan namin ito kinabukasan or bukas. So balikan namin ito bukas para pandawin or tingnan kung may laman talaga. So yun mga kasoya, and God bless.
Salam salami, what's up mga kasoya? Ngayong umaga ay binalikan namin ang bubo trap namin na nilagay namin sa loob ng palaisdaan kahapon para pandawin kung may mga huling malaking hipon na may sipit mga kasoya.
Nauna na kami ki cameraman para pandawin yung bubo trap. Okay.
Let's go.
Let's go. Parang na, naglutad yung fish pan dito sa loob ng palas, palasdan. Baka yung bubo trap, bubo trap natin parang nakataas. Walang tubig. Tingnan natin yung bubo trap natin. Okay. Ala, ito. Sabi ko na ba? <laughs> Sabi ko na ba? Oo. Naglutad yung tubig dito. Oo. Oh, nagtaas yung bubo trap. Ah, meron na uli. Mayroon talaga yung ipon dito. Meron. Ito yung sinasabi namin dito, parang kahit walang pain dito, magpapasok yung ipon dito sa bubo trap. Ito na siya, oh. Uy!
Oh, sarap ito. Oh, parang, oh, ito yung tinatawag na legit na legit. Oh, legit na legit. Oh, buhay pa ito, buhay. Kasi yung mga kasama niya parang patay na. Ito yung buhay na buhay. Parang ngayon lang ito pumasok. Oh. Tingnan natin yung isang bubo trap kung may uli doon sa kabila.
Kung may huli.
Puntahan natin yung pangalawang trap natin na bubo trap dito sa loob ng palaisdaan ng pispan. <laughs> Palaisdaan ng pispan pa.
Sige.
<laughs> Okay. Uy! Na. Uy, parang <laughs> naglutad talaga oh. Andito yung bubo trap natin sa taas. Tingnan natin. Uy, parang meron.
Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa mga bago at dating followers po namin at subscribers. At kung gusto niyo ang mga ganitong content, please paki-subscribe, follow, like, and share mga kasoya. Kami ang Hiranong Vlogger na mula sa Bago Dos, Cotabato City, Team Soya.
Ito. Uy, buhay yung ipon ng may sipit. <laughs> Okay.
So ayan na nga mga kasoya, so may huli yung mga trap namin na nilagay namin kahapon dito sa palaisdaan. Itong bubo trap namin ay hindi na namin nilagyan ng pain at kusang pumapasok ang mga hipon dito sa trap ng mga kasoya. Abangan ang part two na kung saan lulutuin namin ang mga huli naming hipon na may sipit dito sa loob ng palaisdaan.